Kamusta po sa aking mga subscribers at doon po sa mga nag-subscribe. Uh, maraming salamat at sa mga baguhan po, please like, share, and subscribe na po. Para po ito doon sa mga mahilig sa nature lovers at nature na may mga hiwaga. Ito po ang video na panoorin natin.
Ayan guys, tahimik ang dagat. Pero may tao. Doon na naman. Sumilip na naman. Ayan guys, oh. Tahimik. Tapos may barko. Ayan guys. Oh. Ay. Maganda ang ano ng dagat ngayon. Ayan. Ayan. May tao na naman doon sa may bah parang bahay guys. Ayan, marami tayong makukuha kasi mababa ang tubig. Ayan, kitang-kita yung ano ng mga bato. Doon madami. Baka may makakuha na naman tayo ng anong tawag nito. Ay, wishing stone yun. Ah, yung tinatawag na ano ba? Ay, oh, ang baba nga ng tubig oh. Nakikita yung mga ano, seaweed. Oh, dami seaweed. Ay, ang dami dami mga bato. Ang gaganda guys. Ayun oh. Sana may napadpad na ano ba? Papadpad na ano uli yung anong dagat. Ayan. Pag maghuhukay tayo dyan, makakakita tayo ng mga mutya ng tubig. Ayan. Ayan guys, nandito tayo. Ah, ayan oh, tignan nyo oh. Mga nakukuha kong mga bato talaga guys na ang gaganda. Pagka maghahanap po kayo at kakalkalin niyo yung ah, mga buhangin, Kasi nasa ilalim po kasi talaga yung mga uh, magagandang bato. Bali dyan na po sila nag, uh, ano, na, na form. Ayan. Minsan nga may eh, tulad nito oh. Ayan, pag kinakalkal nyo po. Ito unakite siya to. Ito, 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 ito. Ayan oh, unakite may ano pa siya ng agate. Ayan oh, sama-sama yung kanyang ano. Ito din oh, grabe, ang ganda oh. Unakite. Mga natural stone na nandito po yan. Hindi naman ako makaporma kasi nakapayong ako kasi nga po umuulan. Patayin muna natin <laughs> yung payong kasi para namang pinahirapan ko naman yung sarili ko. Grabe. Ayan guys, oh. Pag kinakalkal niyo po talaga yung mga buha, ay mga chalcedony oh. Nabubuo pa lang sila oh. Ayan oh, mga chalcedony. Maliliit, mga black. Ah, nabubuo pa lang sila. Ayan, tulad nito. Maliliit talaga sila. Ayan oh, na stone kasi parang nabubuo-buo pa lang sila. Kumbaga, hugasan mo, huhugasan naman. Ayan, ang dami talaga guys. Tapos, ito mga bote na siya. Mga bote. Ito mga chalcedony, mga ganito. Mariolite to. Ito oh. Mga ganito po. Na maliliit. Lumi. Nabubuo-buo sila. Diyos ko, napakadami. Ang dami. Diyos, paano natin maano yan? Ah, talagang, tapos ang dami na naman mga seaweed. Ito, nakakain po yan siya. Yan mga ano, unakite. Ang dami, nakakatuwa. Ang dami ngayon. Ito, um, malalaking healing stones na crystals. Quartz. Na yun yan, yan po yung mga lumiliwanag. Maliwanag yung tagusan ng ilaw po. Yan. Yung mga ganyang stone.
Ang galing naman nito, oh. May ano siya ng quartz. Ayan guys. Ah, pinakita ko lang po. Ito, eh, malamang bote siya. Di natin alam. Bote. Ayan. Kung pupukpukin natin naman siya, hmm, mababasag. Like, iwan mo na yung aking payong. Maghanap tayo sa mga nagkukumpulang ganito tulad nito. Mga quartz, ang dami. Ayan. Ito mga buhay to. Pag inano nyo to sa ilaw, talaga pong tumatagos siya. Meron kasing quartz sa ilalim, may mga nabubuo ding quartz. Ayan, no, tulad niyan, no. Ayan, maliliit. Maliliit po talaga. Ayan. Napakarami nila. Ang dami. Kasi mababa po tala ang tubig. Naswerte tayo kasi ayan, kitang-kita yung ano, mga bato. Yung mga nakaharang na bato. Pagka po yung kita, yung malalaking bato na yan. Low tide po. Ang ganda nito, oh, brown jasper. Wow. Tingnan nyo guys. Brown jasper po to. At ayan o, kita nyo. Ang ganda. Calcite. Ito oh. Ayan. Gustong gusto ko talagang maghalukay. Ito, pambihirang bato oh. Bakit nagganto siya? Parang di natin alam kung basalt to or ano siya. Nabuo na lang siya rito sa ilalim. Bigla siyang natakpan. At ito ay rhyolite sediment. May ano siya ng buhangin. Pag stone ano mo yan siya, baka mabiyak. Dapat yung matitigas. Halo siya ng sandstone. Ito ang ganda rin eh. Flat na flat. Flat na flat. Chalcedony. Black. Nagra-rock hounding po kasi ito guys. Ayan.
Wow. Tulad nito, oh. Yellow siya. Ayun, nakita nyo, nasa ilalim siya, oh. Ayan, talagang sa ilalim sila po. Nag bumubuo na, or nabubuo ilalim ng lupa. Ito, maliit pa. Ayan pa, oh. Nasa ilalim po sila. Ayan. Ma-, ano lang, malagkit. Malagkit po. Ayan, tulad nito, nasa ilalim din. Ito ay unakite. Ayan, basta nasa ilalim po yung mga ano, quartzite. Kadalasan po yung mga quartz ay nasa ilalim ng tubig, ay ng buhangin. Ayan. Ito din. Ayan pa. Ito, oh. Ito, ang ganda. Talagang nasa ilalim po sila. Brown jasper. Mga brown jaspers po. Tulad nito. Dami. Oh. Ang ganda niya, oh. Yan. Kailangan makarami pa tayo. Marami pa tayong makita kasi nandoon sa taas na naman yung mga ano guys. Baka mamaya wala. Meron na naman tayong makitang yung ano ng dagat, halaman dagat na nandoon sa bahay ko. Hanggang ngayon buhay siya. Kapag ka nasa tubig, siya po ay buhay. Yan. Tanggalin natin yung malalaking bato. Ayan. Quartz. Puro siya quartz. Yung mga agate. Ito ay bote. Ito ay unakite. Maliit na maliit.
Ayan guys. Basta nasa ilalim talaga yung mga quartz. Mga milky quartz. Ayan o. Ayan. Granite. Ito po ay granite. Ayan, nakikita niyo po ba? Ayan o. Ito, ang ganda oh, nakasiksik siya. Ito, kunin natin. Ayan o, ang ganda. Makintab. Puro ano ng bato. Ito kulay lavender siya oh. Ayan oh. Ang ganda niya oh. Ay, wala na tayong battery. Patay na natin.